Mga kapatid, taon-taon, bilyones ang inilalabas ng gobyerno para pondohan ang NTF-ELCAC, isang task force na ginagamit para manmanan, manakot, at manira sa mga kritikal na tinig. Habang ang mga paaralan kulang sa upuan, aklat at guro, ang mga ahensya ng paniniktik ay sagana sa pondo. Hindi ba't mas kailangang pondohan ang isip kaysa sa pananakot? Ang red tagging ay hindi serbisyo, ito'y pag-aaksaya ng buwis ng mamamayan. Kung tunay na gusto ng pamahalaan ang kapayapaan, ibigay nila sa edukasyon, kabuhayan at serbisyong panlipunan ang bilyong inilulustay sa propaganda, sapagkat ang tunay na kapayapaan ay bunga ng katarungan, hindi ng pananakot o kasinungalingan. Ako, si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.